Oh, hello mga katupad. Oh, sipagan ha at bukas tayo sa sahod. <laughs> Asan na yun? Oh. Siya, napakakasisipag. Oh. Yan. Sipag ng ating mga katupad. <laughs> Doon yung isa, oh. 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 Baka matalsikan pa mata ko. Kagawad! Mga katupad! Merienda muna, may pamerienda si Kagawad, oh. <laughs> May pamerienda ng kamuti. Oh.
Parang lumawak nung nalinisan, ah.
Merienda muna at bukas ay magpe-pay out na tayo.
Sabi ni Atan, daan lang, milyon eh.
<laughs> Magpe-pay out na tayo sa katupad at sa kakaakap.
Katupad! Katupad!
Oh.
Dapat pala nagsuot ako, sinuot ko yung uniform kong tupad.
<laughs>
Para doble ang bayad, no? Oo. UC na pag tupad.
Oh. Ah, sipag
Matibay ito orange, oh.
ni Kagawad Atan, oh. Talaga eh.
Siyempre, kagawad yan. Hindi lalabas, iboboto yan. Pag <laughs> hindi pala magsipag yan.
<laughs> Nagpapaulan talaga eh.
Matibay ito, oh. Tama dito.
Ayun. Pay out bukas eh.
Ayan.
Oh.
Matibay, oh. Ang haba na nadali.
Oh, kain ng kamuti.
Oy, bayad na SS mo!
<laughs> Oh. Ah.
Sige, manalo ng kapitan yan.
Merienda na.